Hi guys! Welcome to my vlog. Uh, I am Jane Balaas and for today's video ay pupunta tayo sa paaralan kung saan ako mag-aaral. That is T C C Community College. I mean, Tagoloan Community College. Ngayon guys, pupunta tayo sa bahay ng mga pinsan ko kasi nagluto sila ngayon ng gulay na may gata. So, punta na tayo guys! Ay, so ayan guys, makikita niyo naman yung bahay nila. Tatlo yung bahay namin dito. Yan yung bahay namin, at ito naman yung sa kanila. Nga pala guys, gusto kong ipakilala sa inyo yung ate ko, si Rica Landera. At saka yung kuya ko, si Kuya Bokbok. And then yung jowa ni kuya na si Ate Jeremy. At dahil nga boring yung lugar namin dito, kaya yan, wala na magawa si ate. Nagsasayaw-sayaw na lang yan. Habang yung dalawa naman nagluluto. Then pumunta na ako sa kanila at tinignan ko ano ginagawa nila. At dahil bored din ako, nagsasayaw na lang. Nga pala guys, ipapakilala ko rin sa inyo yung gwapo nilang papa, na papa ko din, si Papa Rubel. Pansin niyo din siguro no, na habang nagpre-prepare na para kumain, nakatingin pa rin pala sila sa camera. Lalong-lalo na yung pinsan ko. Palagi nakatingin sa camera. Pasensya na po kayo guys kung ganyan yung background ng video ko. At ganyan lang yung bahay namin. Kasi mahirap lang kami. At, at kahit mahirap lang kami, hindi ko ikinakahiya na mahirap lang kami. Kasi kahit ganito kami, masaya naman yung pamumuhay namin. Kahit kulang sa pera, pero at least masaya, di ba? Ganyan kami dito sa bahay guys. Nagsasalo-salo kami kahit konti lang yung pagkain namin. Ayan guys, tapos na tayo maligo at ready na tayo para pumunta sa school. Pasensya na po kayo sa mukha ko guys, pangit talaga. So ayan, paalis na kami ni ate. At habang bumabiyahe kami guys, panay yung reklamo namin dalawa ni ate kasi ang sobrang init guys, yung para bang dinadala ng hangin yung init. Kaya pinutol ko na lang yung video kasi init talaga. Yan, nakarating na kami sa T C C guys. So ayan, nagpahinga muna kami kasi napagod kami kakalibot dito sa school guys. So ayan guys, umuwi na po kami galing school na. Pasensya po kung hindi ko pa na-video kung ano ginawa na ganap kanina sa paaralan kasi umuulan na eh. Umuwi kami basa kanina. So, hindi ko na na-video. Then, ngayon guys, um, ako lang pala dito mag-isa sa bahay. Um, nga pala guys, sorry kung medyo Boring ako mag video or boring yung mga boring yung videos ko. Eh kasi kakasimula ko pa lang guys. Nagsisimula ko pa lang ako. And pasensya kung ganito ako, hindi pa kasi ako marunong. Simula pa lang. So, pasensya na. I apologize. At dahil nagabi na, so kailangan natin matulog para fresh yung umaga natin bukas. At para na rin fresh girl. Thank you for watching this video sa five subscribers. Then, see you for the next video guys. And don't forget to subscribe, follow, and like my videos. Click the notification bell for more videos. Thank you!